1966. Siya po ay tunay na dalagang Pilipina. So, still available pa po siya, no? Okay, bagamat siya po ay naninirahan sa kasalukuyan sa Hayward, California, USA. Salamat at nakasama natin siya ngayon because tomorrow, aalis na po siya. So, salamat sa iyong pagdalo. Okay. Sa pangwalo po siya, bon voyage daw. Pangwalo po siya sa 11 anak ng dating yumaong Andres Bonifacio. So, hindi po yung Supremo, ano po? Kapangalan lang. So, siya po at Dolores Bonifacio na nandun po sa itaas, na hindi po naiba sa atin. Sila po ay taga-Kalatyo dito sa ating Barrio Sua. So, tune ya pung anak na ning Sua ing dalaga ngeni. So, natapos po niya ang elementarya dito sa paaralang ito. So, noong pong 1978, at sa sekundarya sa Santa Lucia High o sa kilala na Masantol High ngayon, noong 1982. Ipinagpatuloy po niya ang kanyang pag-aaral at natapos po siya noong 1988 sa kursong Bachelor in Science and Commerce, major in Accounting. So, nagtrabaho po siya sa Bratex Manufacturing Company sa San Pedro, Laguna bilang clerk mula 1989 hanggang pong 1999. Then sa Merit Lux Industrial Company sa Santa Rosa naman po 'to, also as clerk mula 1999 hanggang 2001. She also worked sa Popeye and Biscuit as cashier, doon na po ito sa United States of America mula 2003 hanggang 2004. At mula 2004 naman hanggang sa kasalukuyan ay sa Loyola Homes as caregiver naman po. So, isang simple at mayuming binibini.